Dating sundalo na umano'y nagbebenta ng mga matataas na kalibre at hindi lisensyadong baril, arestado sa Muntinlupa. Si Bien Manalo sa detalye.
Search sa bahay mo. Sa bisa ng search warrant number two four zero zero three para sa violation ng
Walang palag ang lalaking ito ng posasa ng mga pulis sa Muntinlupa City. Sospek si alias Jim sa pagbebenta ng mga baril na hindi lisensyado.
Itong suspect natin ay uh, uh, nag-repository ng firearms wherein uh, the probability na ito ay uh, mga firearms na to, dahil nga ito ay mga unregistered, ay uh, magagamit sa krimen. Uh, positive po na mayroon pong uh, uh, pagbebenta ng baril na nag- naganap and uh, yun naman po ay uh, uh, naging basihan din namin sa mga uh, mga investigation or sa mga ginawa naming follow-ups. And uh, based on the result of our investigation, lumabas na nakapagbenta na ito ng uh, isang uh, uh, caliber forty-five at uh, isang uh, long firearms.
Narecover kay alias Jim ang ilang matataas na kalibre ng baril at mga bala. Nabistong dating sundalo ang sospek na nasibak sa tungkulin dahil sa pagkakasangkot sa pagpatay. Kasama sa sisilipin sa sospek kung miyembro siya ng Gun for Hire.
Based on the profile of our suspect, uh, lumalabas ito ay uh, dati na sumanib sa ating uh, uh, armed forces and uh, uh, based on uh, the initial findings also subject to validation, um, mayroon siyang uh, murder case wherein uh, yung kanyang, uh, yung kanyang uh, commanding officer ay uh, kanyang uh, pinatay.
Itinanggi naman ng sospek na nagbebenta siya ng mga iligal na armas. Kumapit lang daw siya sa patalim dahil sa higpit ng pangangailangan.
Hindi po, yung ginagawa ko lang yung mga sira, sir. Ngayon lang, sir, yung gipit lang ako. Problema lang kasi ako, sir, nakasakit yung asawa ko sa Osmond. Ay pangpagamot daw.
Patuloy na inaalam ng mga otoridad kung kasabwat ang sospek sa malaking grupo. Sa ngayon ay nakapiit na dito sa Muntinlupa City Police Station ang sospek na nahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Law on Firearms and Ammunitions. Bien Manalo para sa Bayan.